Ito po ang trending, mga katribo, mainit-init pa. Sarah Lahbati, nag-viral na naman sa social media matapos itong mag-post ng kanyang saloobin at realisasyon sa buhay na agad naman bumwelta sa mga netizen dahil maraming nakarelate sa kanyang kasalukuyang sitwasyong kinakaharap. Ito po ang kanyang mensahe na ibinahagi sa kanyang Twitter account. Life is so unfair talaga, no? Kasi bago mo ma-realize na hindi pala kayo para sa isa't isa, magkakaanak muna kayo ng isa, dalawa o higit pa. Tapos pag sinuswerte ka pa, magkakaroon ka pa ng biyenang pakialamera at demonyita. Nako po, siguradong nakaabot na ito sa kaalaman ng kanyang biyenan este, dating biyenan pala. <laughs> Ano naman kaya ang magiging buwelta nito? Well, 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 wait na lang po natin ang rakatakatak-katak-katak na manggagaling sa kanya. I'm sure na hindi na niya ito palalampasin dahil alam naman nating lahat na palaban nga si dating biyenan ni Sarah Lahbati. Pero sa totoo lang po, nakakaumay na ang isyong ito, wala nang katapusan. Minsan mapapaisip ka na lang na totoo pa nga ba ang lahat ng ito o scripted laang. Bye-bye po and see you on my next video. Have a good day ahead.